Lakas ng ulan na eh. Lakas. May raincoat, ma'am, kasi medyo basa na yung raincoat ko eh. Dapat may sweater ka na lang, ma'am. Wala kang sweater, ma'am? O, para hindi ka mabasa, ma'am. Aray ko, mga paps. <laughs> Basang basa. Long ride pa naman to. Papuntang ano, Sampaloc. Ito lang sana kung hindi long ride. Eh, nandito tayo sa Bicutan, dito tayo sa ano, signal. Taguig. Medyo basa na yung ano natin. Pang ilang ano natin si ma'am eh. Pang ilang customer natin si ma'am. Kasi medyo basa, ma'am, pang ilan na kasi kayo, ma'am eh. Sa likod yung ano, ma'am. Pag ano ka muna, ma'am, mag shower cap ka muna. Para yung buhok mo hindi maano. <laughs> Wala, ma'am, malakas yung ulan, ma'am eh. Wala, basa talaga eh. Okay lang yan, ma'am? Sure ka, ma'am? Okay lang yan? Oh, ma'am, dyan, ulo, ma'am, ulo dyan, ma'am. Naka-sweater naman kayo, ma'am. Siguro, hindi naman siguro mababasa masyado. Na, okay, kompleto ka na, nandiyan na yung bag mo?
Ay, wala.
<laughs> Eh, ano mo na lang dito sa harapan niya, ma'am, yung bag mo.
Kunin ko lang.
Sige.
Lang, suotin ko po muna yan.
Helmet. Helmet nga rin pang. Pero kahit pa paano hindi naman ganun kabasa ang helmet.